Ming! Ming, Ming! <laughs> Landers, sir. Ma'am Landers.
Meron po. <laughs>
Laki, no? Masarap yan, lagyan ng yung parang kanin. Tapos parang ulam. Tapos maraming kamatis. Yung stuff mo ba? Stuff ng rice. Giniling. When friends buy what she will cook for our outing. Oh my God. Kano, friend? 190.
Wala pang carrots.
Lima na lang. Bago lang ba ito dito, te?
Tagal na.
Ah, tagal na. Bago ko lang alam.
Oo, ito nga yung sinasabi ko sa'yo.
143, ma'am.
Kulang pa ng carrots tsaka atay.
Tsaka kanin. Ay, ano?
Wala po bang medyo malaki, te? Malayo pang lalakarin namin, te.
To answer. Psst. Niyakyak mo. <laughs> Ay, meron pa po ako dun eh. Meron pa ako, kuya.